This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Na-experience mo na bang mapagod sa buhay? Yung kahit anong gawin mo, parang hindi pa rin sapat. Yung pakiramdam mo na kahit nagsusumikap ka, parang ang saya ay laging nailap. Kaibigan, kung nararamdaman mo yan ngayon, tandaan mo, hindi ka nag-iisa. Ang buhay ay hindi paligsahan ng ginhawa, kundi lakbayin ng pananampalataya. Maraming mayaman, pero malungkot. Maraming mahirap, pero payapa. Kaya ang tanong, pwede bang maging masaya kahit mahirap ang buhay? Ako nga pala si Brother Dave. At ngayong episode, pag-uusapan natin kung paano makakamit ang tunay na kaligayahan kahit nasa gitna ng kahirapan. Sa totoo lang, araw-araw tayong hinahamon ng takot, kakulangan at pagdududa. Pero gaya ng sabi ni Elder Jeffrey R. Holland, ang mga pagsubok ay hindi tanda ng galit ng Diyos, kundi patunay na tinuturuan niya tayong maging gaya niya. May isang lalaking nakilala ko noon, si Ramon, isang simpleng tricycle driver. Araw-araw, maaga siyang bumabiyahe. Kahit minsan walang gaanong pasahero, pero kapag nakasalubong mo siya, lagi siyang nakangiti. Isang araw, tinanong ko siya, "Kuya Ramon, paano mo nagagawang maging masaya kahit mahirap ang buhay?" Ngumiti lang siya at sinabing, "Alam mo, Brother Dave, may araw na walang kita, pero may araw din na sobra-sobra. Pero sa lahat ng iyon, pareho lang akong nagpapasalamat." Napaisip ako. Siguro nga, ang sikreto ng kaligayahan ay hindi kung gaano karami ang meron tayo, kundi kung gaano tayo marunong magpasalamat. Tulad ng sinabi ni Elder Dieter F. Uchtdorf, ang pagpapasalamat ay hindi dapat nakabase sa ating kalagayan, kundi sa ating pananaw.
Si Ramon ay isang paalaala na kahit wala tayong kontrol sa mga pangyayari, may kontrol tayo kung paano natin ito titingnan. At kapag natutunan nating magpasalamat sa kabila ng kakulangan, doon nagsisimulang tumubo ang tunay na kagalakan. Ang kasiyahan ay hindi produkto ng kayamanan. Ito ay bunga ng pananampalataya. Sabi sa Filipos chapter 4, verses 11 hanggang 13, sinabi ni Apostol Pablo, "Natuto akong masiyahan sa anumang kalagayan. Lahat ng bagay ay aking magagawa sa pamamagitan ni Kristo na nagpapalakas sa akin." Hindi ito sinasabing madali, pero sinabi niyang posible. Ang kaligayahan ay hindi laging sa mundo, kundi sa relasyon natin sa tagapagligtas. Kapag siya ang sentro ng ating buhay, nagkakaroon ng saysay kahit ang pinakamasakit na karanasan. Ang mga pagsubok ay hindi lamang pagsubok ng ating lakas, kundi pagkakataon upang makita ang kamay ng Diyos sa ating buhay. Naalala mo ba si Job na wala ang lahat sa kanya? Kayamanan, pamilya at kalusugan. Pero kahit ganoon, sinabi niya, ang Panginoon ang nagbibigay at ang Panginoon ang nag-aalis. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Ito ang tunay na pananampalataya. Ang pagpiling magtiwala kahit hindi mo maintindihan. At si Nephi, nang siya ay inutusan ng Diyos na gumawa ng barko, hindi siya nagreklamo kahit walang kahoy, walang plano at walang karanasan. Sinabi niya lang, ako'y lalakad at gagawin ang mga bagay na inuutos ng Panginoon. Sa bawat kwento, sa banal na kasulatan, ang mga taong naging masaya ay yung mga marunong magtiwala. Naalala mo ba noon? Kapag may ulan, naglalaro tayo sa labas. Kapag may kuryente, masaya. Kapag wala, nagkukwentuhan lang sa dilim. Walang cellphone, pero puno ng tawanan. Simple ang buhay, pero punong-puno ng saya.
Ang dahilan? Dahil noon, marunong tayong makontento. Ngayon, mas marami na tayong meron, pero mas madalas na tayong magreklamo. Siguro kailangan na nating balikan yung puso natin noon, yung pusong marunong magpasalamat kahit sa maliit na biyaya. Sabi nga ni President Thomas S. Monson, kapag natutunan nating pahalagahan ang mga simpleng bagay, mararanasan natin ang pinakamatinding kagalakan. Ang kasiyahan noon ay hindi nabibili dahil ito ay dumarating kapag may pagmamahal, pagtutulungan at pananampalataya. May nanay na kahit pagod, tumatawa pa rin habang nagluluto. May tatay na kahit walang pamasahe, naglalakad papuntang trabaho. May estudyante na kahit walang cellphone, nagpupursige pa rin para makapag-aral. Ito ang mga bayani ng araw-araw, ang mga taong pinipiling maging masaya kahit mahirap ang buhay. Hindi nila kailangan ng perpektong sitwasyon para ngumiti. Kailangan lang nila ng pag-asa. Tulad ng sabi ni Elder Holland, ang mga luha mo ngayon ay magiging dahilan ng iyong ngiti bukas kapag natutunan mong magtiwala sa plano ng Diyos. Ang tunay na kagalakan ay hindi nakabase sa panlabas na kondisyon, kundi sa panloob na paniniwala. Hindi natin kailangang hintayin na mawala ang problema bago masaya o maging masaya or sumaya habang may problema kung kasama natin ang Panginoon. Minsan, hinahayaan ng Diyos na maranasan natin ang kahirapan para matutunan nating Siya ang ating tanging sandigan. At kapag dumating ang kapayapaan, kahit walang kasagutan, iyon ang tunay na milagro. Ang tunay na kaligayahan ay hindi nanggagaling sa kung ano ang meron ka, kundi sa kung ano at kung sino ang pinaniniwalaan mo. Ang ating Ama sa Langit ay nagnanais na maranasan natin ang saya. Hindi sa dulo ng biyahe, kundi habang tayo ay naglalakad. Gusto niyang matutunan nating maging mapayapa kahit magulo ang mundo, dahil siya ang ating sandigan. Kapag pinili nating magpasalamat sa bawat araw, nagiging tulay iyon para maramdaman natin ang kanyang pasensya. Ang kagalakan ay isang espiritual na kondisyon, hindi emosyonal na reaksyon, tulad ng sabi ni President Henry B. Eyring.
Isang lalaki ang nagreklamo sa Diyos, "Lord, bakit puro problema na lang?" Sa panaginip, pinakita ng Diyos na ang bawat pasanin niya ay bato sa daan. Pero kapag tinanggal ang lahat ng bato, hindi na siya maglalakad. Pagising niya, naintindihan niya, ang mga pasanin pala ang nagtuturo sa atin kung paano maglakad ng may pananampalataya. Minsan, yung bigat sa likod natin, ngayon ang dahilan kung bakit matatag tayo bukas. Simula ngayon, subukan nating hanapin ang dahilan para magpasalamat kahit sa gitna ng problema. Magpasalamat sa maliit na tagumpay, sa bawat araw na gising ka, sa bawat taong nagmamahal sa iyo. Hindi natin kailangang maging mayaman para maging masaya. Kailangan lang nating maging mapagpasalamat. Kung bakod ka ngayon, huwag mong ikahiya. Kung nalulungkot ka, normal lang yan. Pero tandaan mo, hindi mo kailangang maging perpekto para mahalin ng Diyos. Ang kailangan mo lang ay pusong marunong umasa. Sa bawat araw na dumaraan, may dahilan siya kung bakit pinapayagan niya ang kahirapan para lumakas ang iyong loob, hindi para masira ka. Ang Diyos ay hindi kailanman nagkukulang. Minsan lang talaga siyang tahimik. Ngayong linggo, piliin nating ngumiti kahit mahirap. Piliin nating magpasalamat kahit kulang. Dahil sa bawat pagpapasalamat, dumarating ang biyaya. Kung kayo ay magiging tapat, kayo ay magagalak sa gitna ng inyong pagsubok. Sabi sa Doktrina at Mga Tipan, Section 121, verses 7 hanggang 8. Mga kaibigan, tunay na may kasiyahan kahit sa kahirapan. Kung si Kristo ang ating dahilan ng pag-asa. Naranasan ko ring mapagod, malito at masaktan. Pero natutunan kong hindi kailangan perpekto ang buhay para maging masaya. Kailangan lang buo ang tiwala sa Diyos. At ito po'y aking ibinabahagi sa pangalan ng ating tagapagligtas at manunubos na si Jesucristo. Amen.